Sigurado kung may napapansin ka ng ganito sa paligid mo, sa opisina, sa simbahan, ah, kahit sa community group nyo, di ba?
Oo naman.
Yung tipong tao na tahimik lang, hindi palaging bida, pero siya yung laging, alam mo yun, maaasahan sa mga maliliit na bagay. Yung madalas hindi napapansin na gawain.
Yung nga. O kaya yung, yung kasama na kahit walang official title, eh siya yung natural na nilalapitan pag may crisis o kailangan ng ah, matinong payo.
Exactly. At ang katotohanan, madalas yung mga pinakamagagaling na leaders para bukas, eh kasama na natin ngayon. Naglilingkod lang ng tahimik.
At yan mismo ang uh, sisiyasatin natin ngayon. Tatalakayin natin kung bakit napakahalaga at teka, paano nga ba maagang makilala at maalagaan itong mga tinatawag nating sisibol na leader.
Ah, sisibol na leader. Magandang term yun.
O sila yung mga tao na baka hindi pa, alam mo, kitang-kita yung buong potensyal pero may mga senyales ng pinapakita. Ang mga insights natin ngayon ay hango mismo doon sa mga material na binigay mo. Bale, kombinasyon ng mga prinsipyo mula sa Biblia, mga practical na sistema, at ah, mga aral galing sa totoong karanasan.
Tama. So, ang misyon natin dito sa paghimay na ito ay para mabigyan ka, ikaw na nakikinig, ng malinaw na pag-unawa, mga konkretong hakbang na pwedeng subukan at ah, siguro pati inspirasyon para mas maging mapanuri ka sa pagtuklas at pagsuporta sa mga ganitong potensyal na leader sa iyong sariling mundo, sa trabaho man yan, komunidad o simbahan. Para sa iyo to.
Kasi ang malaking tanong talaga, ito, paano nga ba natin matututukoy itong mga nakatagong hiyas na ito bago pa sila ah, mabigyan ng formal na posisyon o titulo? Paano nga ba?
Okay, sige, himayin natin yan. Simulan natin sa pinaka-basic. Bakit ba kailangan natin silang makilala ng maaga? Bakit parang may urgency dito? Kasi, aminin natin, madalas ang sistema, saka lang tayo naghahanap ng leader kapag may bakante na, di ba?
Oo, pag may fire drill na.
Yun, kapag kailangan na ng kapalit, doon pa lang magkakandarapa. Pero sabi nga dun sa sources mo, malimit eh huli na ang lahat kapag ganito ang diskarte.
Tumpak! Malaking oportunidad ang nasasayang eh. Yung mga taong may potensyal na sana, baka na-overlook, baka na-dismaya na, o baka napunta na sa iba kung saan sila nakita at, at ah, binigyan ng halaga.
Oo nga, sayang.
At idagdag pa natin, iba na ang takbo ng panahon ngayon. Hindi na laging sapat yung tradisyonal na basehan. Yung dahil lang matagal na siya dyan o dahil ang ganda ng resume, parang hindi na yun sapat.
Oo nga eh, parang mas mas malalim na yung kailangan ngayon, no? Mga leader na hindi lang basta inilagay sa pwesto, kundi talagang ah, hinubog, lalo na yung kanilang karakter at yung kakayahan nilang humawak ng responsibilidad.
At dito, malaking tulong yung gabay mula sa mga prinsipyo sa Biblia na nabanggit doon sa sources.
Oo, anong sabi doon?
Kasi interesting makita kung paano ang Biblia mismo nagbibigay ng pattern. Halimbawa, yung talingahan ng mga hasik sa Mateo thirteen, yung sa binhi at lupa.
Ah, oo, familiar ako dyan.
Ipinapakita doon na ang liderato ay parang binhi. Hindi ito magic na bigla na lang, boom, nandyan na. Kailangan ng tamang lupa, isang nurturing environment, at uh, panahon para ito tumubo at lumakas. Proseso siya, hindi instant.
At ang daming halimbawa sa Biblia na dumaan muna sa tinatawag na hidden preparation, no? Sina Joseph, si David bilang pastol.
Hmm. Si Esther.
Oo, si Esther. Lahat sila may mahabang panahon ng paghubog sa mga tila maliliit na bagay, sa mga pagsubok, malayo sa spotlight, kumbaga, bago sila pinagtiwalaan ng malalaking tungkulin.
Yun. Doon nasubok yung kanilang katapatan at nabuo yung kanilang tibay, integrity.
Character talaga.
Exactly. At dito lumalabas yung isang mahalagang prinsipyo sa kasulatan na iba sa madalas tinitingnan ng mundo. Mas mabigat yung nabuong karakter kaysa sa mga kredensyal o galing lang. Yung katapatan, integrity, pagpapakumbaba, kakayahang magtiis, yung mga sinasabing bunga ng espiritu sa Galatia five, mas matibay na pundasyon yun.
Mas matibay kaysa sa galing lang magsalita o sa haba ng experience.
Oo, kung titingnan mo yung qualifications sa First Timothy three at Tito one, grabe, ang laki ng porsyento doon ay tungkol sa kung sino sila bilang tao, hindi lang sa kung anong kaya nilang gawin. Yung being over doing muna.
Okay. So, kung ganun pala kahalaga yung karakter at katapatan na nahuhubog sa mga di napapansing panahon, ano yung mga mas specific na senyales na pwede nating bantayan? Yung mga parang usbong na nagpapahiwatig ng potensyal. Kasi sabi nga, hindi lang dapat sa karisma tayo titingin.
Tama ka dyan. Kasi madalas, yung tunay na potensyal, sumisilip yan sa pang-araw-araw na kilos, hindi sa mga grandstanding moments, ika nga. May isang framework doon sa mga material na binanggit mo, minsan tinatawag na six C's, anim na susing katangian.
Six C's, okay. Ano yung una?
Ang pinakaugat sa lahat ay yung katapatan sa maliit na bagay, faithfulness in small things. Ito yung prinsipyo sa Lucas sixteen point ten, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaki. So, ang tanong, maaasahan ba siya kahit sa simpleng task, kahit walang boss na nakabantay?
Ah, yung consistency.
Oo, consistent ba? Dumadating ba sa usapan on time? Tinatapos ba niya yung sinimulan niya, kahit maliit?
Parang yung volunteer na laging nauuna para mag-ayos ng upuan o magtimpla ng kafe bago pa dumating yung iba. Walang glamour pero andun yung commitment, no?
Yun mismo. Walang fanfare, pero may substance.
Pangalawa, pagpapakumbaba at pusong mapaglingkod, humility and servant heart. Hango to sa diwa ng Filipos two at Marcos Rate Kapatungpulo.
Paano yun makikita?
Handa ba siyang gumawa ng mga trabahong hindi popular? Yung walang masyadong recognition. Yung tipong hindi siya yung laging nag-aagawan sa credit pag may success ang team.
Ah, okay. Hindi credit grabber.
Tapos, importante din dito yung kakayahang makinig ng tunay sa iba. Hindi lang yung naghihintay ng chance para magsalita. Nakikinig ba talaga?
Yan yung tipo na hindi kailangan laging bida, no? Okay, pangatlo.
Consistent ba yung mga desisyon niya sa mga pinaniwalaan niya?
Okay, so hindi pa bago-bago?
Oo, at kung nasa faith context, may mga regular bang spiritual disciplines na nagpatibay sa kanya? Panalangin, pag-aaral ng salita, importante yan. Pangapat ito, napakahalaga. Pagiging matuturuan, teachable coachability.
Ah, ito yung medyo tricky minsan.
Oo, bukas ba siya sa feedback kahit na pagtama? Humihingi ba siya ng payo? Nag-i-invest ba siya sa sariling paglago? Alam mo yun, nagbabasa, nagtatanong, uma-attend ng training. Sabi nga sa Kawikaan, ang pantas, laging handang matuto pa.
Mahirap itong pang-apat minsan, lalo na kung medyo matagal na sa isang role, no? Feeling expert na. Okay, panglima.
Panglima, kakayahang manatiling mahinahon sa gitna ng hirap. Capacity under pressure. Resilience. Ito yung hindi agad sumusuko kapag nagkakaroon ka problema o tumitindi yung pressure.
Paano siya mag-react sa stress, sa failure?
Hmm. Yon. Natututo ba siya mula sa mga pagkakamali o laging naninisi ng iba? May kakayahan ba siyang bumangon at magpatuloy? Sabi nga sa Santiago one, ang pagsubok daw lumilikha ng pagtitiyaga. Dito mo makikita yon.
Resilience talaga. At yung pang-anim, medyo unique to kasi hindi laging formal, no?
Oo, ito yung impluensya kahit walang titulo. Informal influence, community endorsement. Ito yung tao na kahit hindi siya yung manager o team lead, siya yung pinagkakatiwalaan ng mga kasama.
Siya yung nilalapitan for advice.
Oo, para sa opinyon o tulong. May natural siyang credibility sa grupo. Madalas, indikasyon nito na nakikita ng community yung kanyang character at kakayahan kahit wala pang formal na designation.
Okay. So, kung iisipin natin itong anim na C, katapatan, pagpapakumbaba, katatagan, pagiging matuturuan, kakayahan sa hirap at impluensya, parang ang pinakaugat talaga niyan ay hindi lang yung isang beses na gawa, kundi yung consistent na pattern ng pag-uugali.
Tama, lalo na kapag walang ibang nakatingin o kapag nasa gitna ng pressure.
Doon talaga lumalabas yung tunay na kulay. Kumbaga, hindi lang sa galing niyang mag-present o magsalita.
Eksakto. At dahil nga pattern ito na naoobserbahan over time, hindi ito basta makukuha sa isang, alam mo yun, thirty-minute interview lang.
Kaya naman, hindi pwedeng umasa lang tayo sa gut feel o intuition.
Yun nga eh, kailangan may mas deliberate na approach.
Oo, mahalaga na magkaroon ng mas intentional na mga pamamaraan o sistema para makita at ah, masubok itong mga potential na leader na ito.
Okay, dito na papasok yung how. Kung hindi sapat yung pakiramdam lang, ano yung mga mas practical na sistema or tools na pwede nating gamitin para hindi tayo umasa sa tsamba lang?
Isa sa mga pinaka-basic pero epektibo ayon sa sources ay ang intentional na obserbasyon gamit ang mga talaan, observation grids, ledgers. Hindi naman kailangan komplikado to.
Paano yun ginagawa? Parang logbook?
Parang ganon, simpleng pagtatala ng mga konkretong kilos at gawi na nakikita mo sa isang tao sa iba't ibang sitwasyon sa paglipas ng panahon. Hindi yung isang beses lang na wow moment, itala mo. Anong petsa, anong konteksto, ano yung eksaktong ginawa o sinabi niya, tapos ano yung naging resulta o epekto.
Ah, para mas objective.
Oo, para makita mo kung may paulit-ulit na pattern ng halimbawa, pagiging mapagkakatiwalaan o pagiging matulungin. Nakakatulong to para maiwasan yung bias na dahil lang type mo yung tao.
Maganda yan, pero parang medyo passive yung observation lang. May mas active bang paraan para masubukan sila?
Meron! Dito pumapasok yung konsepto ng micro-entrustments o maliliit na pagkakatiwala. Ito ay pagbibigay ng maliliit, low risk, pero tunay na responsibilidad.
Halimbawa, ano yung mga yon?
Halimbawa, ah, pamahalaan ng maliit na budget para sa isang simpleng team lunch o i-assign siyang mag-follow up sa mga bagong miyembro ng grupo. O kaya pamunuan ang pag-organisa ng isang maliit na project, yung hindi critical path agad.
Ah, parang testing the waters. Pero hindi ba pwedeng ma-pressure sila dito o matakot magkamali?
Magandang punto yan, kaya mahalaga na ang pagbibigay ng micro-entrustments may kasamang malinaw na suporta at communication. Kailangan malinaw na ang layunin ay pagkatuto.
Na okay lang magkamali?
Oo, na okay lang magkamali basta't may natututunan mula doon. Hindi to pass or fail test agad, kundi isang pagkakataon para makita yung kanilang faithfulness at problem-solving skills sa maliit na scale. Kumbaga, training ground na may safety net.
Okay, gets ko. Makes sense. Ano pa, bukod sa maliliit na tasks?
Isa pang napakahalagang approach ay ang mentorship at pagsasama, apprenticeship shadowing. Ito yung tinatawag na life-on-life formation na. Hindi lang ito basta pagtuturo ng skills.
Eh, mas malalim.
Oo, ito ay pagpapares ng potential na leader sa isang mas experienced na leader.
Yung protege, nakakasama, nakakapag-oobserba sa mga tunay na gawain, meetings, decision-making, pagharap sa difficult conversations, kung sa church setting, baka pati pastoral visits.
Tapos, hindi lang observation.
Yun ang susi. Hindi lang yung pagsama, kundi yung regular na debriefing pagkatapos. Doon tinatalakay. Anong na-observe mo? Ano kaya yung nasa isip ko nung ginawa ko yun? Ano ang natutunan mo? Dito nahuhubog hindi lang ang galing, kundi pati ang puso at pananaw, yung wisdom transfer.
At syempre, kasama sa paghubog ang feedback. Paano ito maisasagawa ng epektibo, lalo na kung kukunin mula sa iba? Kasi baka maging chismis lang.
Dito mahalaga ang feedback loops, pero maingat dapat. Pwedeng gumamit ng mga structured na paraan para makuha ng input, hindi lang mula sa mentor, kundi pati sa mga kasamahan, peers, o kahit sa mga taong pinaglilingkuran nila. Yung tinatawag na three sixty degree reviews.
Ah, oo, familiar dyan. Pero delikado rin yan, di ba?
Oo, kaya kailangan ng matinding pag-ingat. Sabi sa sources, mahalaga na ang feedback ay kinokolekta at ibinabahagi sa paraang nakakatulong, hindi nakakasira. Kailangan may pastoral approach kumbaga, at laging may kasamang pagproseso kasama ang mentor o leader. Hindi ito dapat gamitin para lang manghusga o, alam mo na, office politics.
Okay, dapat constructive. May nabanggit din sa sources tungkol sa narrative questions. Ano yun? Mga tanong na nag-uudyok ng kwento? Paano ito nakakatulong?
Ah, ito maganda. Imbes na mga tanong na ang sagot ay simpleng oo, hindi o number sa scale, gumamit ka ng mga tanong na magbubukas ng kwento at magpapakita ng pagkatao nila.
Pwede kang magbigay ng example?
Halimbawa, pwede mo bang ikwento ang isang pagkakataon na talagang nahirapan ka o nabigo ka sa isang task? Anong nangyari? At ano ang pinakaimportanteng natutunan mo doon? O kaya, sino ang maituturing mong nag-mentor sa'yo ng malaki? At paano niya binago ang pananaw o kilos mo?
Ah, okay. Mas malalim nga.
Oo, mas malalim ang makukuha mong insight tungkol sa kanilang self-awareness, resilience, teachability, at kung paano sila magproseso ng karanasan kumpara sa mga close-ended questions lang. Makikita mo yung kwento sa likod niyang tao.
Okay, malinaw na may mga paraan para makilala at masubok. Ngayon, let's say, nakita na natin yung potential, nasubukan na sa maliliit na bagay. Ano na ang susunod? Paano natin aalagaan itong binhi para siguradong maging matibay na puno? Kasi baka mapabayaan din.
Dito na pumapasok yung nurturing, yung pag-aalaga.
Napakaganda ng biblical pattern na makikita natin kina Barnabas, Pablo at Timoteo. Parang isang leadership relay, di ba?
Oo, yung tatlo.
Si Barnabas, siya yung parang talent scout na may matalas na mata. Nakita niya ang potensyal kay Saulo na naging si Apostol Pablo, kahit na ang background nito ay tagapag-usig.
Mapanganib yun, di ba? Pero nag-risk siya.
Oo, si Barnabas ang nag-risk, nagtiwala at nag-vouch para kay Pablo sa mga apostol sa Jerusalem. Siya yung nagbigay ng unang break, kumbaga.
Tapos si Pablo naman ang gumanap na mentor kay Timoteo. Hindi lang niya tinuruan.
Ininvestan niya talaga. Isinama niya sa mga misyon, binigyan ng mabibigat na responsibilidad, hinubog talaga ang karakter at kakayahan. Very intentional.
At ang goal kay Timoteo ay hindi lang maging magaling na leader.
Kundi ipagpatuloy yung cycle. Sabi ni Pablo sa Timoteo two point two, ang mga bagay na narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na may kakayahang magturo naman sa iba. Multiplication yung dulo.
Ah, so may proseso pala. Kilalanin, recognize, isugal, suportahan, risk invest, hubugin, equip, develop, italaga, palayain, launch, deploy.
At ang sukatan ay ang kakayahang magparami, multiply. Hindi ito shortcut. Ito ay isang mapagmahal, pasensyoso at intentional na pag-invest sa tao, hindi lang basta promotion.
Okay. Para masigurado na tuloy-tuloy at may structure ang pag-invest na ito, nabanggit din sa sources ang mga structured pathways o balangkas na programa. May example pa nga na parang ninety-day or six-month greenhouse. Ano ang idea dito? Parang halaman lang.
Oo, parang ganun yung metaphor. Kasi tulad ng isang greenhouse para sa mga halaman, ito ay isang kontrolado at nurturing environment na idisenyo para sa mas mabilis at malusog na paglago.
So, sa leadership context,
Sa leadership development, ito ay mga structured na programa. Karaniwang may kombinasyon ng mentorship, specific learning modules, mga stretch assignments. Ito yung mga gawain na medyo lagpas sa current comfort zone nila para mahasa, pati na ring regular na feedback at assessment points.
mas intentional at focused, kumbaga.
Oo, ang bentahe nito ay mas komprehensibo ang paghuhubog, hindi lang nakadepende sa availability or style ng isang mentor. Mas systematic.
Mukhang magandang paraan ito para masiguradong may progreso. Ngayon, habang ginagawa natin ang lahat ng ito, pagkilala, pagsubok, pag-aalaga, alam mo naman, tao lang tayo, tsaka na may mga posibleng pagkakamali tayong magawa. Ano-ano yung mga karaniwang bitag or pitfalls na dapat nating bantayan at iwasan?
Ah, marami-rami rin yan at kailangang maging mapagbantay. Una, yung classic, pagkahumaling sa karisma. Sobrang dali nating ma-impress sa magaling magsalita, sa charming personality.
Sa stage presence.
Oo, Pero kailangan laging bumalik sa tanong, may bunga ba ng karakter na sumusuporta sa galing niya? Consistent ba ang buhay niya sa sinasabi niya? Baka puro hangin lang.
Okay, good point. Ano pa?
Pangalawa, at related dito, ay ang favoritism o clone syndrome. Ito yung tendency nating pumili o mag-promote ng mga taong kamukha natin, pareho ng style, ng background, ng personality.
Ah, yung mini-me effect.
Yun nga, kailangan ng diversity sa mga nag-e-evaluate at malinaw objective na criteria para maiwasan ito. Baka mamaya, puro isang klase lang ng leader ang napoproduce natin.
Nako, totoo yan. Isa pa sigurong panganib ay yung pagmamadali, premature designation. Dahil may kagyat na pangangailangan sa posisyon, naglalagay tayo ng tao kahit hindi pa talaga sila hinog.
Hindi pa luto.
Oo, <laughs> sa karakter man o sa kakayahan, importante talaga ang pasensya. At marahil paggamit ng mga trial periods or interim roles, di ba?
Tumpak. At may kaugnayan din dyan ang kultural na blind spots. Baka kasi meron tayong hindi namamalayang iisang template lang sa isip natin kung ano ang itsura ng isang leader.
Na dapat laging extrovert o laging ganito magsalita.
Oo, mga ganon. Dahil dito, baka hindi natin mapansin ang potensyal ng mga introvert o ng mga galing sa ibang kultural na background na iba ang paraan ng pagli-lead pero epektibo rin naman pala. Kailangan ng openness sa iba't ibang leadership styles.
Okay, diversity ulit. Panghuli.
At panghuli, isang mahalagang paalala mula sa sources. Iwasan ang pagturing dito na parang H R process lang, over-institutionalizing. Oo, kailangan ng sistema at proseso, pero hindi dapat makalimutan, lalo na sa faith-based contexts, na ito ay may malalim na espiritual na dimensyon.
Hindi lang checklist.
Hindi lang checklist. Kailangan pa rin ng panalangin, pagkilates na ginagabayan ng espiritu, spiritual discernment, at pakikinig sa wisdom ng komunidad. Hindi ito purely mechanical.
Wow, napakarami at napakalalim ng ating napag-usapan. Kung susumahin natin para sa'yo na nakikinig, ano ba talaga ang pinakapuso o ah, buod ng buong usapin na ito tungkol sa pagkilala at paghubog ng mga sisibol na leader? Yung core message.
Sige. Kung ikukonekta natin lahat sa mas malaking larawan, ang puso nito ay umiikot sa ilang fundamental na konsepto. Una, stewardship o pangangasiwa. Bale, hindi tayo ang may-ari ng mga leader na ito. Tayo ay mga katiwala lamang. Pinagkatiwalaan tayo ng Diyos na alagaan at palaguin ang mga taong kanyang ibinibigay. Responsibilidad natin to.
Hindi possession. Okay, pangalawa.
Pangalawa, faithfulness o katapatan. Paulit-ulit nating nakita mula sa Biblia hanggang sa mga praktikal na sistema na ang katapatan sa maliliit at pang-araw-araw na bagay ang pinaka-reliable na sukatan ng kahandaan para sa mas malalaking responsibilidad.
Yun yung consistent indicator.
Pangatlo, syempre, hindi mawawala ang character. Ito yung bedrock, yung pundasyon talaga. Ang karakter na hindi nabubuo overnight, kundi hinuhulma sa paglipas ng panahon, sa gitna ng mga pagsubok, tagumpay, at maging sa mga ordinaryong gawain. Hindi pwedeng i-fake to long term.
True. At pang-apat, mahalaga ang spiritual discernment. Habang kailangan natin ng mga practical na sistema at tools para maging objective, kailangan din natin ng karunungan at gabay mula sa Espiritu Santo para makita natin yung hindi nakikita ng mata lang, yung puso. Hindi ito either or, sistema o espiritu, kundi both and. Kailangan pareho.
Systems and spirit working together.
Yon. Sa huli, hindi ito tungkol sa paghahanap lang ng superstar o rockstar leader. Ito'y tungkol sa matyaga at mapagmahal na pag-aalaga sa hardin ng Diyos kung saan bawat binhi, gaano man kaliit sa simula, ay may potensyal na maging isang matibay at namumungang puno para sa Kanya.
Isang napakagandang paglalagom niyan. Kaya para sa iyo na sumubaybay sa ating paghimay, narito ang ilang mahalagang puntos na sana ay tumatak sa iyo. Nakita natin kung gaano ka-critical ang maagang pagkilala sa mga potential na leader, yung mga binhi na madalas ay nasa tabi-tabi lang pala natin.
At pinag-usapan natin ang mga konkretong senyales na dapat abangan, lalo na ang pundasyon ng katapatan sa maliliit na bagay at ang karakter na nahuhubog sa mga hamon ng buhay. Hindi lang yung performance.
Tapos, napag-usapan din natin kung bakit mahalaga ang pagkakaroon ng mga intentional na sistema, gaya ng masususing obserbasyon, yung micro-entrustments, mentorship, at maingat na feedback para ang ating pagkilala ay hindi lang base sa hula-hula o personal na gusto.
Oo, ito ay paglipat mula sa simpleng intuisyon patungo sa mas malalim na discernment at deliberate na paghuhubog. At sa kalibuturan ng lahat ng ito, ang diwa ay ang ating responsibilidad bilang mabubuting katiwala ng mga taong kaloob sa atin. May pananagutan tayo.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo? Bilang pangwakas na kaisipan na maiiwan sa'yo para pagnilayan. Sino kaya sa iyong kasalukuyang environment, sa trabaho, sa komunidad, sa simbahan, ang maituturing mong isang acorn, isang maliit na binhi ng potensyal na tahimik na nagpapakita ng mga senyales ng pagiging isang matatag na leader sa hinaharap? May naisip ka ba?
At ang mas malaking tanong na kasunod niyan para sa iyong pagninilay, handa ka bang gumanap bilang isang Barnabas para sa kanila? Yung tipong ng tao na hindi lang basta makakakita ng ginto sa putikan, kundi handang sumugal, mag-invest ng oras at effort at suporta sa kanilang paglago.
Kahit pa ito'y mangahulugan ng panganib o sakripisyo sa iyong parte.
Isang hamon yan.
Oo, naway ang ating talakayang ngayon ay magsilbing praktikal na gabay at hamon sa iyong sariling paglalakbay sa napakahalagang gawain ng pagkilala at pag-aalaga sa mga susunod na magdadala ng tanglaw.